Ang tagumpay ni Donald Trump sa halalan sa pagkapangulo ng Estados Unidos at ang kanyang pagbabalik sa kapangyarihan ay itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang sandali sa modernong kasaysayan. Gayunpaman, kung ano ang pananaw ng ilan sa euphoria at pag-asa ay nakikita na may malaking pag-aalala sa pamamagitan ng ilang mga Kristiyano. Ito ay dahil sa isang teorya na nagmumungkahi na ang Antikristo ay maaaring ngayon ay naglalakad sa tabi ng pinakamakapangyarihang bansa sa ating mundo. Pinag-uusapan natin si Jared Kushner, ang manugang ni Trump. Ang mga hula sa Biblia ay nagbabala sa atin tungkol sa pagdating ng Antikristo, isang madilim na figura na maglilimbong sa buong mundo. Siya ay magiging isang napakamatalinong pinuno na may malaking kapangyarihan ng panghihimok at magagawang magdala ng kapayapaan sa mga salungatan ng sangkatauhan. Ngunit pagkatapos ng tatlo at kalahating taon ng kanyang pamamahala, siya ay magpatupad ng isang masamang plano. Sinabi ni Jesus na ang taong ito ay lilitaw sa lalong madaling panahon bago ang katapusan ng mga panahon. Gayunpaman, kung ano ang ilang inaasahan ay na siya ay maaaring maging mas malapit kaysa sa sinuman ay maaaring isipin. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang ilang mga punto na nagpapatibay sa teorya na si Jared Kushner ay maaaring maging Antikristo. Bukod dito, ay maghahatid ako ng mga nakabubukas na detalye na walang sino man na nabanggit hanggang ngayon at sa dulo ay ibibigay ko ang aking matapat na opinyon sa paksang ito na nagdulot ng napakaraming kontrobersya at pag-aalala. Kamakailan, ngunit bago simulan ko, nais ko lang hilingin sa inyo na mag-subscribe sa aking channel at i-activate din ang notification bell dahil gusto ko kayong tulungan na lumago sa espiritual at maunawaan ang Biblia sa isang madali at simpleng paraan o lahat ng tama ngayon. Simulan natin. Donald Trump ay isang pangalan na nahahati ang mga opinyon sa buong mundo para sa isang mahabang panahon. Para sa marami siya ay kumakatawan sa labanan, laban sa sistema, laban sa masasamang ideolohiya, at siya lamang ang matapang sapat na upang hamunin ang global elite. Ngunit para sa iba, siya ay isang tirano na persecutes minorya, ay may isang bagay na mas malalim. Sa likod ng kanyang pagtaas sa kapangyarihan ay maaaring si Donald Trump ay ginagamit upang ihanda ang daan para sa Antikristo. Sa isang sandali, ako ay magbibigay sa iyo ng ilang mga sagot. Ngunit para sa ngayon, apatnapu't tatlong taong gulang na Amerikanong negosyante at namumuhunan siya ay ikinasal sa isa sa mga anak na babae ni Trump at naging sikat sa buong mundo sa pamamagitan ng pagiging tagapayo sa kanyang biyenan.
Sa unang termino ni Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Si Kushner ay nagmula sa isang Orthodox Jewish family at may isang napaka-maimpluwensyang background sa parehong negosyo at politika. Ito ay sa panahong simula sa dalawang libo't labing pitong taon na siya ay nagsimulang maging ang paksa ng mga teorya na nag-uugnay sa kanya sa Antikristo. Pagkatapos ng lahat ng isang figura mula sa ang aklat ng pahayag ay lumitaw mula sa isang malakas na pampulitika, relihiyosong at pang-ekonomiyang konteksto. Isa pang isyu na itinaas ng mga tagapagtaguyod ng teorya na ito ay dahil ang Antikristo ay lilitaw sa isang panahon ng malaking pandaigdigang krisis na nag-aalok ng mga solusyon sa mga problema ng sangkatauhan. Ang Kushner ay magiging mahusay sa tungkulin na ito. Ito ay dahil siya ay malamang na maging isa sa mga pangunahing mga figura sa ikalawang administrasyon ng Trump, na bukod sa iba pang mga bagay ay nangako na magdala ng kapayapaan sa mundo sa pamamagitan ng paglutas ng mga malubhang problema tulad ng salungatan sa pagitan ng Russia at Ukraine, pati na rin ang krisis sa pagitan ng Israel at ang mga kapitbahay nito. Alamin natin kung sino si Jared Kushner at kung gaano siya kaimpluwensya sa buong mundo. Tingnan natin ang limang pangunahing punto ng teorya na ito na kinikilala siya bilang Antikristo na hinulaang sa kasulatan. Si Kushner ay may malalim na pag-unawa sa kultura ng Israel at politika na kung saan ginawa sa kanya ng isang pangunahing figura sa diplomasya sa pagitan ng Estados Unidos at mga bansa ng Arabo. Sa mga nakaraang taon siya ay palaging kinakatawan ni Donald Trump sa mga pagtatangka ng kasunduan sa kapayapaan sa rehiyon. Bilang karagdagan, mayroong isang linya ng pag-iisip na nag-aangkin na ang Antikristo ay darating mula sa Israel. Marahil mula sa tribo ng Dan, ang teoryang ito ay may mga ugat sa mga interpretasyon ng mga talata mula sa Lumang Tipan at tradisyon ng Hudyo. Halimbawa, sa pagpapala ni Jacob sa Genesis forty-siyam, isa labing pito Dan ay inilarawan bilang isang ahas sa tabi ng daan na nakikita ng marami.
Ng isang bagay na negatibo, posibleng isang koneksyon sa Antikristo. Pangalawa, ang Abraham Accords na pinirmahan noong Disyembre dalawang libo dalawampu ay minarkahan ng isang makasaysayang pagbabago sa gitnang silangan kung saan sa kauna-unahang pagkakataon sa mga dekada ang Israel at ilang mga bansang Arabe tulad ng United Arab Emirates at Bahrain ay nag-formalize ng diplomatiko at kalakalan na relasyon na ito.
Ang kasunduan na itinataguyod ng Estados Unidos bilang isa sa mga pangunahing mga arkitekto nito, nagtatrabaho na walang pagod upang dalhin ang mga bansang ito mula sa pananaw ng Biblia. Marami ang nakakakita sa Abraham Accords bilang higit pa sa isang diplomatikong kasunduan. Ipinaliliwanag ito bilang isang katuparan ng mga hula ng Apokalipsis. Ang mga kasulatan babala na ang Antikristo ay magdadala ng mga pangako ng kapayapaan at seguridad, pagdaraya sa mundo sa isang hitsura ng katatagan bago isisiwalat ang kanyang tunay na mga layunin. Ikatlo, ang malaking pampulitika. Ang personalidad na si Jared Kushner ay tumayo bilang isang makabuluhang personalidad sa politika, isang tao na may pambihirang kakayahan na direktang kumonekta sa mga mahalagang pinuno sa pandaigdigang entablado. Siya ay may kapansin-pansin na malapit sa mga makapangyarihang mga figura sa gitnang silangan tulad ng hari ng Saudi Arabia at ang pinuno ng United Arab Emirates. Ang relasyon na ito ay lampas sa diplomatic formalities. Ito ay isang personal at direktang ugnayan sa mga maimpluwensyang pinuno sa isang rehiyon, kung saan ang mga ugnayan sa Israel ay laging sensitibo. Ang katotohanan na si Kushner ay isang politikong Hudyo ay tinatanggap sa isang palakaibigan at mapaggalang na paraan ng mga pinuno at ipinapakita ang kanyang kakayahan upang bumuo ng mga tulay na dati ay tila imposible. Bukod pa rito, siya ay nagbabahagi ng isang konserbatibong pampulitika pangitain na alliance sa kung ano ang marami sa mga pinuno na ito ay naniniwala sa ganitong uri ng karisma at pagiging malapit sa makapangyarihang mga pinuno. Kung ano ang sinasabi ng Biblia sa Apokalipsis tungkol sa isang pinuno na sa mga huling araw ay makakakuha ng tiwala at suporta ng iba't ibang mga bansa na sumisimbolo sa isang alyansa ng mga pinuno ng mga bansa. Ikaapat, ang bilang na anim na raan, animnapu't anim, may isang sikat na gusali sa Fifth Avenue sa New York City na para sa maraming taon ay nagdala ng bilang na anim na raan, animnapu't anim. Ang bilang na ito ay nabanggit sa aklat ng Apokalipsis bilang ang bilang ng hayop at nakaugnay sa Antikristo. Sa hinaharap na mga kaganapan na humahantong sa global control sa dalawang libo't pito, ang gusali ay binili sa pamamagitan ni Jared Kushner, karagdagang fueling ang teorya na siya ay maaaring ang Antikristo. Ang talata sa Apokalipsis labing tatlo, labing-anim sa labing-anim na walo ay nagsasabi na walang sinuman ay maaaring bumili o magbenta ng pangalan nito na kung saan ay anim na raan, animnapu't anim.
Pagkatapos ng pagharap sa mga kahirapan sa pananalapi ang pamilya Kushner, nawala ang kontrol ng gusali at sa dalawang libo labing walo Brookfield Properties kinuha sa pagsasagawa ng isang malaking renovation. At kahit pagbabago ng numero ng gusali na ngayon ay tinatawag na anim na raan animnapu't limang Avenue, malamang na maihiwalay ang sarili nito mula sa kontrobersyal na numero. Sa kabila nito, marami ang nagsasaysay ng koneksyon ni Kushner sa anim na raan animnapu't anim bilang simbolo ng isang bagay na mas malaki ngayon ang gusali ay gumaganap bilang isang mahalagang sentro ng negosyo na nagho-host ng mga pangunahing kumpanya at mga mamahaling tindahan. Ikalima, ang koneksyon sa Silicon Valley. Ang aklat ng pahayag ay naglalarawan ng isang oras kung kailan ang Antikristo ay magkakaroon ng kabuuang kontrol sa sangkatauhan upang makamit ito isang sistema ng pagmamarka na kilala bilang marka ng hayop ay ipatupad. Pinapayagan lamang ang mga may marka na lumahok sa ekonomiya o magsasagawa ng mga transaksyon na marami ang naniniwala na ang kontrol ng Antikristo ay maitatag sa pamamagitan ng teknolohiya na nagpapagana ng kumpletong pagsubaybay sa mga tao ngayon. Ang mga advanced na teknolohiya tulad ng artificial na intelligence surveillance system, facial camera, at kahit na implantable microchips na mayroon ng pagsubaybay. Ang impormasyon tungkol sa pananalapi sa kalusugan at lokasyon si Jared Kushner ay may malakas na koneksyon sa Silicon Valley, ang sentro ng teknolohikal na pagbabago sa Estados Unidos, kung saan ang pinakamahalagang pagsulong sa artipisyal na katalinuhan at pagsubaybay ay binuo sa unang termino ni Kushner na nagtrabaho upang itulay ang agwat sa pagitan ng mga ang sektor ng technology, at ang White House ay nagtataguyod ng paggamit ng mga makabagong ideya upang mapagbuti ang publiko at ang mga serbisyong pangseguridad para sa mga naniniwala sa teoryang ito. Ang ugnayan na ito sa pagitan ng mga pinuno ng politika at mga pangunahing kumpanya ng tech ay makikita bilang simula ng isang control system na pinangungunahan ng Antikristo. Silicon Valley ay ang sentro ng maraming mga advanced na teknolohiya. At kung ang isang pandaigdigang pinuno tulad ng Antikristo ay upang makakuha ng pag-access sa mga tool na gagawin niya.
Ang pagkakaroon ng isang malakas na instrumento upang makontrol ang buhay ng mga tao ay si Kushner ay gumaganap bilang Antikristo. Sa lahat ng mga lugar na ito ay maaaring humantong sa ilan na maniwala na siya ay maaaring maging hayop ng paghahayag, na hindi katulad ni Donald Trump na mahal ng marami ngunit kinamumuhian din ng iba.
Ang son-in-law ng Pangulo ng Estados Unidos ay hindi nahaharap sa parehong antas ng pagtanggi na ito ay maaaring gawin siyang hinahangaan ng lahat salamat sa kanyang kakayahan at kakayahang hawakan ang mga komplikadong sitwasyon sa buong mundo na mga kapatid, upang maging o mayroon siyang anumang koneksyon sa mga nakakahamak na puwersa ng espiritual na masasabi ko lang na tinamaan niya ako bilang isang napaka kakaiba at mahiwagang tao at dapat tayong manatiling mapagbantay na paglilinaw tungkol sa ang Antikristo. Mahalaga na linawin na ang teorya na ang Antikristo ay kinakailangang magmula sa Israel ay hindi tumpak na ang koneksyon ng hayop na tumataas mula sa dagat hanggang sa tribo ng anak ni Dan mula kay Jacob ay hindi humawak hanggang sa teolohikal. Sa katunayan, karamihan sa mga unang teologo, kabilang ang mga tagapagtatag ng simbahan, ay naniniwala na ang Antikristo ay gagawin na lalabas mula sa Roma at hindi Israel bilang imperyo ng Roma. Upang maibalik ang ating pansin sa kung ano ang ginagawa niya sa mundo na hindi mag-isip tungkol sa kung saan ang Antikristo ay magmula, ay dapat nating sundin lamang ang mga palatandaan na hindi punan ang ating sarili ng takot, ngunit alalahanin ang kahalagahan ng pamumuhay ng isang buhay na pinalakas ng Diyos ang ating pananampalataya at tiwala sa ang kanyang salita ay hindi natin alam ang araw o oras kapag ang Antikristo ay ihahayag at ang dakilang kapighatian ay magsisimula para sa kadahilanang dapat nating bigyang pansin ang mga palatandaan. Ngunit mapanatili din ang ating kapayapaan, panatilihin ang isang malinaw na budhi sa harap ng Diyos at tiwala na siya ay makakasama natin hanggang sa katapusan. Ang pangako ni Jesus sa mga alagad at ito ang pangako niya sa iyo at sa akin. Kung nasiyahan ka sa mensaheng ito, hinihikayat kita na ibahagi ito. Mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa iyong pagpunta. Pagpalain ka ng Diyos na inaasahan ko na makikita ka sa susunod na video.